Idol mo sa balita, tugtugan at public service, ito ang ninety-eight point five I F M, number one pa rin sa K B P Kantar Survey. Idol! Para sa balita, presyo ng isda at karne na natiling mataas, presyo ng gulay bumaba. Ang detalye ng balita sa I F M News, hatid ni Idol Rayward Mata.
I F M News.
Nananatili pa rin mataas ang presyo ng mga bilihin dito sa Cauayan City Public Market, partikular na ang mga isda at karne. Nasa one hundred sixty pesos hanggang one hundred seventy pesos kada kilo ang presyo ng tilapia, ang bangus na nasa two hundred pesos kada kilo, tahong na nasa one hundred twenty pesos kada kilo, pusit na nasa two hundred pesos kada kilo, samantalang ang hipon ay pumapalo naman sa five hundred fifty pesos kada kilo, depende sa laki. Wala namang ipinagbago ang presyo ng itlog na naglalaro sa one hundred eighty pesos hanggang two hundred eighty pesos kada tray, depende rin sa laki. Patuloy naman sa dating presyo ang karne ng baboy na naglalaro ng two hundred eighty pesos hanggang three hundred pesos kada kilo. Ang karne ng manok na nasa two hundred pesos kada kilo pataas at karne ng baka na three hundred eighty pesos kada kilo. Bumaba naman ng bahagya ang presyo ng sibuyas na kung dati ay one hundred eighty pesos kada kilo, ngayon ay one hundred sixty pesos kada kilo. Ang bawang na dati-dati ay one hundred sixty pesos kada kilo, ngayon ay pumapatak na sa one hundred forty pesos, samantalang ang luya ay nasa one hundred pesos kada kilo. Patuloy naman ang pagbaba ng presyo ng mga gulay tulad ng talong na mula sa fifty pesos kada kilo, ngayon ay thirty pesos kada kilo na lamang. Ang presyo ng iba pang gulay ay bumaba rin gaya ng okra na thirty pesos kada kilo, ampalaya na eighty pesos kada kilo, ang sitaw na, three, na thirty pesos kada kilo, gayon din ang kamatis na one hundred pesos kada kilo. Nasunod naman ng ilang mga rice retailers ang forty-one pesos kada kilo para sa regular rice at forty-five pesos kada kilo naman sa well-milled rice. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Idol Rayward Mata para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, number one pa rin sa K B P Kantar Survey, Idol!
I F M News.
Maraming salamat, Idol Rayward Mata. Mga Idol, catch more balita, bisitahin din ang ating Facebook page, ang ninety-eight point five I F M Cauayan, at ang ating website w w w dot r m n dot p h para sa iba pang mga balita.